So ayan guys, maglalagay lang ako ng garnish para sa ating beef soup with noodles and pechay. Ang bango! Hi guys! For today's vlog ay gagawa tayo ng O'dong Noodles with beef and pechay. So ito yung mga kailangan natin guys. Mayroon tayong pechay, yung ating beef na hugasan na, nahiwa-hiwa na rin yan at malinis na rin. Yung ating O'dong Noodles, ito yun. So ayan guys, mayroon din tayong sibuyas na hiniwa-hiwa ko ng pahaba. So ayan guys, samahan nyo akong magluto sa ating kusina. So ayan guys, unang gawin natin ay pakuluan muna natin yung ating karneng baka. Din hintayin natin kumulo. At pag kumulo na guys, itapon natin yung unang tubig na pinakuluan natin. Din palitan natin ng panibagong tubig. Banlawan muna natin guys para siguradong malinis yung ating karneng baka na pinapakuluan natin. So ayan guys, habang pinapakuluan natin yung ating karneng baka, maggisa tayo ng sibuyas at bawang sa ating kawali. Din lagyan natin ito ng luya guys or ginger. Din lagyan natin ng bawang. Hintayin lang natin mag-brown guys. Saka natin ilagay sa ating karne na pinapakuluan. So ayan guys, dahil nag-brown na, pwede na natin ilagay ito sa ating pinakuluang karne.
So, ayan. Lagay ko na yung ating ginisa na sibuyas, bawang at luya. Din maglalagay ako ng beef cubes guys. Ayan, hinulog ko. Din maglalagay tayo ng konting asukal. Din maglalagay tayo konti ng shrimp paste. Konting black pepper, konting garlic powder, din yung ating onion powder. Din magdadagdag tayo ng salt guys. Din takpan natin ito para lumambot pa yung ating karne. So ayan guys, habang pinapakuluan natin yung ating karne, habang pinapalambot natin, mag-ano tayo ng O'dong noodles sa ating bowl. So, ito na yung lahat guys. Hugasan lang natin ito. Ibabad natin kunti sa tubig.
So ayan, binabad na natin sa tubig para lumambot yung ating O'dong noodles. So ayan guys, dahil malambot na yung karneng baka na nilaga natin, nilagay ko na rin yung ating pechay at yung ating udong para sabay silang maluto. Then, takpan lang natin ito guys para mas mabilis ang pagluto ng ating noodles at ating pechay. So ayan guys, nakikita nyo, unti-unti nang maluluto yung ating pechay. So ayan guys, maya-maya na lang, kunting kembot na lang, maluluto na yung ating beef O'dong noodles with pechay. So ayan guys, maghiwa-hiwa tayo ng dahon ng sibuyas para sa ating noodles.
Wow, ang bango ng ating O'dong noodles. Dahil sa pechay. Din, ilalagay ko yung ating hiniwa-hiwa na dahon ng sibuyas. At maya-maya na lang maluluto na yung ating noodles na udong. Tikman muna natin guys kung sakto na ba yung timpla niya or kulang pa sa asin, pwede tayong magdagdag ng salt. Sakto lang, sarap. So ayan na guys, luto na yung ating O'dong noodles na iginisa ko sa beef na karne. So, ayan na guys, luto na yung ating O'dong noodles with beef and pechay. At pwede na natin itong isalin sa ating serving plate.
So, ayan guys, bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang ating notification bell para updated kayo sa next video ko. Sana guys, nagustuhan nyo ang recipe ko ngayong araw na ito, ang O'dong Noodles with beef and pechay. So ayan guys, ready to serve na, at bago natin i-serve, lagyan muna natin ng garnish tulad ng fried garlic na ginawa ko. Thank you for watching guys and see you for the next video. Bye bye!